Paano mag-wiring ng dalawang busina gamit po itong selector switch na halo switch. So ang ganda nito mga pare ko, kung gusto niyo po matuto nito, panoorin niyo po itong ating video. Sa mga gusto pong magkabit ng dalawang busina sa kanilang motor, ito po yung ating wiring diagram at ito po yung ating gagayahin. At kung makikita nyo, meron po yan tatlong busina. Isa po dyan ay stock horn at yung isa po dyan ay dual horn, which is yan po yung malakas. Since na kailangan po natin yan lagyan ng selector switch at ang kailangan po natin dyan is halo switch. So ito po ang ilalagay natin upang makapamili po tayo kung alin po sa dalawa ang ating gagamitin, stock horn or dual horn. At syempre gusto po natin na malakas ang busina, kaya irerekta po natin ito sa ating baterya. Kaya gagamit po tayo dyan ng relay. And then syempre pag may relay, may mga wiring, ay kailangan po natin ng proteksyon. At gagamit po tayo dyan ng fuse. At yung kanya naman fuse ay merong 10 amps. At lastly is kailangan po natin ng busina. So bahala na po kayo kung dual horn or single horn lamang na malakas na busina. So ito po ang ating ilalagay. First steps po, kailangan po natin baklasin itong pairings ng ating motor upang ma-access po natin itong ating susian at itong ating stock na busina. At dito po sa ating susian, kailangan po natin gumawa dito ng auxiliary line. At ito po yung sa akin dahil dito po tayo kukuha ng power supply ng ating halo switch. So paano po ginagawa to? May separate video na po ako nito, pero dito makikita nyo, napakasimple lamang. Ito po yung ating susian at sa red wire po kasi pumapasok yung kuryenteng galing sa baterya. So putol po dito yan. Pag inon po natin to, yan, ay dito po yan lalabas sa black na wire. So itong black na wire, paghihiwalayin lang po natin to, palilitawin po natin yung wire sa loob at lalagyan po natin yan ng separate na wire. At doon, magkakaroon na po tayo ng auxiliary line na pwede po natin magamit sa iba pa po nating mga components ng ating wiring. So ito po ang magiging power source ng ating halo switch. Second steps po natin, ito kanya-kanya na po to dahil iba-iba po yung model ng motor at iba-iba din po yung pwede natin paglagyan ng ating mga components dahil tayo po mismo ang maglalagay nito. So bahala po tayo kung saan po natin siya i-attach. Basta siguraduhin po natin na hindi po mababatak tong ating wiring. Itong mga busina, sigurado po yan dito sa harapan. At itong mga relay, pwede rin po sa harapan or pwede rin po yan sa likuran doon sa ilalim ng ating bangko. At syempre, itong fuse ay katabi po to ng ating baterya. At itong ating halo switch, bubutas po tayo ng ating pairings at ipapasok po natin to. At nakaganyan po kasi yung kanyang koneksyon. At para mapindot po natin yung kanyang push button.
Then third, after po natin maipwesto tong ating mga components ay magwa-wiring na po tayo. At dito na po tayo gagamit ng mga wire at yung mga flat terminal connection. Ito dito. So ito, ang kauna ko pong winawiring dito ay itong dalawa na to. At ilalagyan ko na po yan syempre ng connection sa ating baterya. So pagko-connect po natin itong ating fuse, and then syempre itong kulay pula, which is ito po ang number 30 sa ating relay. Ano? Number 30, yan po yung pinaka power supply niya na galing ng baterya. So yung tatlo po na to, ipagko-connect po natin to. At ganito po yung magiging itsura niya, no? So dito sa dulo, nilagyan po natin ng gator dahil for demo lang po. Pero ganito po ang ilalagay nyo dyan, ha. Ganito po, pang battery terminal. Ito po yung ating fuse. Then pumasok po siya sa number 30 nitong ating relay. Ayan, pagpasok po ng kuryente dito sa ating relay ay dito po yan lalabas sa number 87, which is kulay blue na wire. Kung makikita nyo, dalawang wire po yan, pang dual horn po sana yan. Since na single horn lang po yung ating gagamitin, kaya ito lang po yung ating lalagyan ng wiring terminal. Then syempre, itong dulo ay ikakabit po natin sa ating busina. At itong busina po natin, wala pong polarity ito. Kahit saan po dyan ay pwede. Basta as long na kukunik po natin yung isa sa body ground or negative side ng ating baterya. Which is, for example, ito po yung ating body ground or negative. At ito po syempre ay ilalagay natin dito sa ating ground. Then dito na po tayo sa ating halo switch at meron na rin po akong separate video na to at doon po tinalakay natin kung papaano po yung wiring connection nitong ating halo switch. At ang sabi po natin doon, itong pula po ang positive side ng ating ilaw at ito naman pong itim ang negative side ng ating ilaw. Kaya ito pong pula na to ang i-connect po natin sa ating auxiliary line para pag switch on na po natin ng ating ignition o sisian ay iilaw na po itong ating halo switch. So lalagyan po natin siya ng connection. Ito po ay kukonect natin dito sa ating auxiliary line. Yun. Then itong black is i-connect po natin to sa ating negative side ng ating baterya or body ground. Pagsamahin lang muna po natin dito yan.
Then maiwan lang po ay itong tatlo. At sabi po natin doon, kung makikita natin, buksan natin. Ayan, kitang-kita naman po natin, itong dilaw ang common, itong puti ang normally open, at itong green ang normally close. Itong normally close ang ilalagay po natin sa ating stock horn. At ito po ay i-connect natin dito. At dito po sa ating stock horn, alam na alam po natin kung ano po dito yung ating papalitang wire. Siyempre, ito pong blue at hindi po itong green dahil ito pong green ang ating ground. Hugutin po natin itong kulay blue na to at flat terminal. At papalitan po natin yan siyempre na galing po dito sa ating halo switch. So, i-connect po natin to sa green niya. At lagyan po natin ng sinkable tube. At ito naman ngayon ang ikakabit natin dito sa ating stock horn. Kaya kailangan nyo po rito ng maraming flat terminal connection. Ito naman puting wire ng ating halo switch, ito po ang normally open na wire niya. At ito naman po ay i-connect natin sa ating relay dito po sa kanyang number 86 na wire. Dahil ito po ang magbibigay ng power supply upang gumana po itong ating relay at upang gumana rin yung ating malakas na busina. Then syempre yung kabila naman po ang i-connect naman po natin sa ground. Ayan, o. So pagsamasamahin na po natin siya rito. Dahil ito po yung ating ground or negative side ng ating baterya. Then lastly, itong yellow wire ng ating halo switch, ito po yung common at ito po ay i-connecta natin sa ating horn switch. Dahil ito po kasi ang magbibigay ng power supply sa ating dalawang busina na kinokontrol siyempre ng ating horn switch. At sa inyo naman po makikita yung ating horn switch na wire. Eh siyempre, ito yung galing mismo sa ating stock horn. Dahil ito po ay galing mismo ng ating horn switch. So meron po tayong flat terminal at ikokonekta po natin yan dito. So mga pare ko, tapos na po itong ating wiring ng ating dalawang busina. At ang pinakahuli na lang po, itong ating power supply ay i-connect po natin sa ating baterya. Itong pula sa positive, itong green sa negative. So hindi po ganito yung ating connection na, hindi po gator, kundi pang baterya po talaga, pang connection sa terminal ng ating baterya. Yan na po yung wiring connection ng ating dalawang busina, isang stock horn at isang malakas na busina na ginamitan po natin ng selector switch na halo switch na siya naman po magseselect kung ano po sa dalawang busina ang ating gagamitin. Kung makikita nyo po, lagi po tayo may baterya sa tabi dahil ito po yung ginagamit natin pantes kasama po niyan nitong ating test light. So ngayon hindi na po natin siya kailangan dito, kaya itatabi na po natin. So i-on po natin yung ating ignition switch at presto, iilaw na po itong ating halo switch. Ayan o, kita nyo po ba?
Then syempre, gamitan na po natin ng ating busina. Pag hindi po siya nakalubog, is itong stock horn po ang tutunog. Ayan po. Then syempre, pag ito po ay nilubog natin, yun, ito na po ang gagana ngayon, itong loud horn natin. Then, selector switch ulit tayo. Ano. Then, selector switch ulit. So mga pare ko, ganyan-ganyan lang po mag-wiring ng dalawang busina gamit po itong ating selector switch na halo switch. Paalala lang po mga pare ko, pag mag-wiring po kayo ay gaganda nyo na po at babalutin nyo pa mabuti itong inyong wiring para po makaiwas po tayo sa short circuit na maaari po makasunog ng ating motor. So hanggang dito lang po ang ating video mga pare ko. Kita-kita na po ulit tayo sa ating next video. Paalam!